O yan, magtuloy-tuloy po tayo. Tinalikurang responsibilidad sa pagiging ama sa kanilang anak. Yan naman ang daing ng isang ina na itatago natin sa pangalang Alyana ng Imus City, Cavite. Mula sa dati nitong kinakasama. So, Ma'am Alyana from Cavite. Ma'am Alyana, magandang tanghali po.
Buti hindi napunta kay attorney itong <laughs> complaint na ito. Tagasagot talaga. Di ba?
Apo, mamaya mapupunta din po ito kay attorney.
Tagasagot mamaya. Sagot yan.
Ma'am Alyana, naririnig niyo po kami?
Ma'am Aliana.
Connected po ba si Ma'am Alyana? Ma'am, pakipindot po. Baka po na, ano, pa-unmute po.
Si ano no, yung alias Ma'am Alyana, ma'am, binigyan natin ng alias lang ano, baka nadidinig niya.
Opo.
Pinangalanan lang nating Miss Alyana.
Opo, itinago lang po namin kayo sa pangalang Alyana.
Oo, tinago natin sa pangalang Alyana. Ma'am Alyana, nandiyan po ba kayo?
Connected po ba siya?
Ma'am Alyana.
Paki-unmute po.
Okay, nawawala ito.
O, sige, baka balikan na lang natin, ma'am, kung sakali.
Nawala. Oh, balikan na lang natin si Ma'am Alyana.
Ano. Pero ito ay common naman din na sumbong dito sa atin. At kaya si
Oo. Naku, diyan galit na galit si attorney talaga
Oo nga eh.
attorney. <laughs>
Ba naman, kapag meron kayong inanakan,
sa mga ganyang klaseng <laughs>
Kandiyan na.
Pag may inanakan, supportahan.
suportahan.
Ayan na po, connected na. Ma'am Alyana, magandang tanghali po.
Po, good morning po.
Ayan. Ma'am Alyana, pakilakasan po ng konti ang boses ninyo. Ano po? Yes, ma'am. Ma'am, pakikwento naman po itong inilapit niyo sa amin. Konting background po.
Opo. 2010 po, nung nagkakilala kami. Tapos nabuntis po ako ng 2010 ng March po yata yun.
Okay.
Sa Singapore po. Tapos, sorry po, maingay yun ako.
Uy.
Tapos, umuwi po, during po nung buntis ako, hindi niya po pinanagutan. Umuwi po siya sa Pilipinas. Tapos pag-uwi ko po, galing po kami sa Singapore. Pag-uwi ko po dito, wala na po siyang paramdam. Hindi na po siya magparamdam. Tapos, pumupunta po ako sa kanila, may kasamang barangay, hindi siya uma-attend ng mga, ano, ng mga yung ganyan, wala po.
Okay, may katanungan ako, Ma'am Alyana. Unang-una, para tayo makapag-demand ng support. Ang una niyong i-establish po dyan ay dapat, ay recognize po ba yung anak ninyo? Nasa birth certificate po ba na recognize yung bata nung father?
Hindi po siya. Hindi po.
So dahil hindi recognize, ang una pong action to be taken po talaga ay probably mag-file po tayo ng petition for recognition ng child at kayo po talaga ang magpapatunay na yung bata na yon ay anak nung sinasabi niyo pong nirereklamo ninyo na father, no?
Ano?
Para po kasi tayo makapag-demand ng support sa magulang nung bata, una pong requirement po dyan ay establish natin kung recognize po ba yung bata nung father.
Ma'am Alyana.
Hello.
Yes po.
Oh.
Mm.
Nadinig niyo po yung payo sa inyo ni attorney, ano?
Opo, opo.
Opo.
Ilang taon na po yung anak ninyo kung 2010? Ah, malaki na din po.
20,
13
Sana.
2010 eh.
po.
mm.
4, 4,
13 na po.
Oo nga eh.
Sino?
14, 13, 14.
Magpo-40 na po sa January.
Ma'am Alyana, sa ngayon po ba meron kayong latest update ng whereabouts nung nirereklamo?
Doon pa rin po siya sa bahay nila.
Sa bahay nila, okay. Just in case po mag-file kayo ng petition for recognition ng bata, malulocate nyo naman siya, no?
Ayan po, opo. Opo, malolocate naman po. Ang kailangan ko lang po is yung kasama mag-aano.
Oo.
Kasi nga po, dineny po niya pati yung demand letter ko noon.
Oo.
Hindi niya, ano.
Baka meron kayong iba pang patunayan, mga proof. Like for example, nung nanganak kayo, baka jumoin siya doon sa binyag, ganun, or any other proof na magpapatunay na tatay, bukod sa, syempre kung wala talaga doon, medyo DNA testing na ang
Binyag.
Talaga.
pwede natin gawin na paraan to establish yung paternity. Pero yun nga po, Ma'am Alyana, probably sir, kung for other assistance sir, meron tayong WCPC na mag-assist ka Ma'am
Pwedeng mag-assist.
May resource person tayo.
Alyana kung ano yung kailangan niyang gawin.
Oo. Kasi baka meron pang ibang mga ano, no?
Sige po.
Meron pang mga ibang kailangan maitulong, you know? Hindi lang yung sa suporta. So nandito yung ating
May WCPC naman.
Resource person.
resource person, ano, si Police Staff Master Sergeant Cheryl, Senior Master Sergeant Cheryl Boking Quito ng ang WCPD-PNCO ng Imus CPS, Cavite. Magandang tanghali sa iyo, Cheryl.
Afternoon, sir. Opo. Yes, sir.
Yes. Nadinig mo naman yung problema nitong si alias Alyana. Ano yung magagawa nating tulong rito?
Yes, sir. Mas maganda, sir, kung wala po siyang any documents po na magpapatunay na ama, kung pumunta po muna siya, sir, sa barangay, ipablatter kung meron po silang pag-uusap doon para hindi, sir, ma-dismiss kailangan po kasi may acknowledge ng tunay na ama. So, papirmahin niya po doon sa barangay na yung po talaga ang tatay. Tapos, kung sakasakali, sir, magkaayos po sila or hindi po magkaayos sila sa barangay, pwede na po silang dumiretso dito. Basta kumpletuhin po ang lahat ng requirements po. Kung nag-aaral ang bata, certificate of enroll, tapos any bill po, Meralco bill, NAWASA, lahat po, sir, ng gastusin ng bata, kailangan, sir, nakapirma. Meron po siya, sir, na list of expenses, sir. Tapos birth certificate ng bata, i-attach niya po yun. Tapos kung meron siya, sir, na Kahit picture, sir, na magkasama sila nung bata at saka yung ama, sir, pwede na rin po yun. I-attach po natin, sir. Tapos sasamahan po namin siya makapag-file ng kaso, sir. Pag nakuha na po namin siya ng salaysay.
Aksyon Agad!
Ma'am, may tanong lang ako, ma'am, no? Kay Ma'am Alyana. Ma'am Alyana. Ma'am Alyana.
Yes po.
Ah, po. Ma'am, itinatanggi po ba nung tatay na siya yung ama ng bata?
Opo. Opo.
Ayun lang. Yun ang magiging problema natin, ma'am.
Wala talaga tayo.
Kung itinatanggi, kahit may picture pa yan, kahit, di ba, kung ano pa i-attach. Pero wag po kayong mawalan ng pag-asa, no po? Tutulungan po kayo ng ano. Yes, sana, ma'am, pwede bang, hindi kasi sa
Yan ang huling ano, option natin.
File
pilitan yung,
There must be a court.
recognition tayo.
yes, ang DNA eh.
There must be, you should file a petition sa court for the recognition.
Oo. Opo, opo.
Hindi natin mapupwersa kasi magbigay ng kanyang DNA sample.
Pwersa.
It's the court who will enforce that. Kaya Ma'am Alyana, unfortunately, sa kamalas-malas niyo po, may ganyan kayong na-meet
Okay.
Na lalaki.
na tao na tinatanggi yung kanyang anak.
Pero ma'am, swerte siya dahil may anak siya.
Yes, you are very lucky na may anak ka. Pero baka may masasabi ka doon sa tatay at kung bakit naman kasi niya tinatanggi.
Sakaling nakikinig.
Baka nakikinig, ma'am.
Anak niya naman.
Pwede niyang...
Si ano na, si Ma'am Alyana.
Mini-message.
Ma'am Alyana, baka nakikinig po.
<laughs>
Itong ano. Ama.
13 years na po kasi sana naman po magkaroon siya ng awa. Na yun po, na hindi na niya po sana anuhin yung karapatan ng bata.
Oo.
Ma'am, may tanong lang ako, Ma'am Alyana, no? Nabanggit nyo na nagkakilala kayo sa Singapore, ano? And then nung umuwi kayo,
Hindi, nagkakilala po kami dito, tapos sinunod po ako sa Singapore.
oh, pero magkasama kayo sa Singapore, di ba?
Opo.
Ibig sabihin, doon nabuo yun, ano?
Opo.
And then nung umuwi kayo rito, yun lang, parang
Umuwi po siya muna. Tapos, nung pag-uwi ko po, yun na, hindi na niya inaano. Pero nung umuwi po siya, alam niya pong buntis po.
as in totally.
Tapos, inuutusan po niya ako ipalaglag yung bata. Hindi ko.
Aba, yun.
Ah.
Ma'am Alyana, pag ganyan po siguro, kung ako lang sa bilang babae, no, huwag niyo na pong
From the start, ayaw talaga nun. Kasuhan na.
Habulin?
although may karapatan yung bata, pero pag ganyan klaseng lalaki, yung inyong hinahabol na maghingi ng suporta, mukhang hindi po yan karapat-dapat maging ama.
Oo. Total, napalaki niya na, no? 14 years, ano?
Napalaki nyo ng 13 years.
Oo, 13 years, 14
For how many years?
Oo.
years.
Yung mga ganyang lalaki, mo, parang wala silang karapatang maging tatay.
Yes.
Kasi wala pa nga yung bata, dinideny niya na, no?
So from the
Pinapalaglag na niya, ma'am.
Oh my God.
start, ayaw niya talaga.
Oo.
Yan.
Oh.
So, nagalit na si attorney sa iyo talaga. Kung nandito lang yung attorney, ano? Kung nasa harapan lang natin yung nirereklamo ni Ma'am Aliana.
Oo naman, yung mga lalaking ganyan, ha, maging responsibilidad.
Anyway.
Di naman mga ilan lang, ilan lang.
Maging responsibilidad. Maging responsible.
<laughs>
<laughs> Ayan tuloy.
Anyway, Ma'am Aliana, no, maraming salamat po at idinulog nyo yung inyong problema dito sa aming programa. At wag ho kayong mag-alala. At titingnan natin ano, kung anong magagawa natin dyan. At pakinggan nyo yung payo ni attorney sa inyo. Ganon din kay Police Senior Master Sergeant Cheryl Booking Quito, no?
Assist na rin.
Paki-assist mabuti itong si Ma'am Aliana, no? At nadinig mo naman may sinabi pang gusto pang ipalaglag, ano? Okay, so please provide us nung action photos and videos nung mga magiging pagtulong natin dito. Siguro pwedeng ano ba? Malapit lang yata sa ano yata si Ma'am.
Sir.
Nasaan ba si Ma'am Aliana?
Oh.
Nandito na, no?
Pwede po, sir.
Dito na, dito na.
Wala din, sir, magagawa ang ating WCPD, sir, kasi ang una nating i-establish talaga, recognition
WCP. Recognition.
At saka sabi niya na mai-assist sa barangay yata muna.
ng bata.
Kung pwede, ano?
Wala na rin.
Yun, medyo magkakaroon tayo ng challenging po yan. Kaya talagang korte na po
Oo.
Court.
ang mag-ano.
File.
Anyway, sige, tignan natin. Kayang-kaya yan ni Sergeant Booking Quito, ha? Pakibalitaan mo kami kung ano ang magandang nagawa natin dito.
Yes, sir. Kung kasi po pwede naman po natin kasuhan ng RA 9262 na lang, sir. Kung hindi po, sir, papasok sa medyo mahihirapan po tayo dun sa abuse.
Diretso.
Natin, sir, ipasok yung psychological abuse.
Correct.
Tama yan.
Pwede doon.
Sa loob ng 13 years, ano? Sige.
Yes, sir. Psychological abuse na lang, sir. Bibigyan ko po siya ng referral, sir, sa Mandaluyong for psychiatric evaluation, sir.
Correct.
Ayun na nga, kaya nga sabi ko, kung mas maganda kung mapasyalan nyo si Ma'am
Mm.
Puntahan na lang.
Yes.
Aliana, nabibigay namin sa iyo yung true name at saka yung kanyang location para masundo or matawagan ninyo.
Yes, sir.
Okay.
Thank